Hiniling ni retired Major General Jovito Palparan sa korte na manatili siya sa kustodiya ng NBI. Ito'y matapos ipag-utos ng Bulacan RTC na ikulong si Palparan sa Bulacan Provincial Jail. Naniniwala raw si Palparan na mas ligtas siya sa detention cell ng NBI. Tutol naman ng ilang grupo sa hiling ni Palparan. Mas makokompromiso pa raw ang seguridad ni Palparan kung nasa kustodiya siya ng NBI. Kailangan pa kasi siyang ipabiyahe pa Bulacan tuwing may pagdinig sa kaso. Dapat din daw ikulong si Palparan sa regular na kulungan para mapatunayang walang VIP treatment sa kanya. Tiniyak naman ng Bulacan Provincial Jail na kaya nilang humawak ng high-profile detainees. Si Palparan ang itinuturong nasa likod ng pagpatay, pagdukot at pagtorture sa ilang militante ng administrasyon ni dating Pangulong Gloria Arroyo. Naniniwala naman ng ilang taga Cagayan de Oro City na hometown ni Palparan na hindi totoo ang mga akusasyon sa dating general.